Yon, what's up mga anglers? Good morning. Susubukan ko tuturo ko sa inyo yung spot ko sa Acacia, Acacia Gahit. Marami nagtatanong sa akin eh. Let's go.
Yon, at good morning na nga. Rest back tayo dito sa may Acacia Gahit. Dito sa Purok Pinagbuhatan, Pasig. Rides on, rides, rides on. Ayun o. Arko ng Acacia Gahit. Pasok tayo dito sa Acacia ng Gahit. Acacia. Si Kalabong, si Kalabong. <laughs> Oh, <laughs> sabi niya. Lapit lang naman sa amin to. Siguro mga pag nilakad, mga 10 minutes. Pag minuto rito, 1 minute lang, bilis. Ay, mga biyahe nga toda. Ayan, pwede kayo sumakay dyan. Papunta rito sa Acacia. Wee, wee. Lapit na tayo. Yan. Lapit na. 2 minutes. Ano tayo magpa-park? Pwede na ito, sir?
Boss, wag yan. Baka masagi yan. Wala kang pambayad yan.
Pwede lang. Bawal mag-park.
Balikan ko kayo. Yun, dito ako nag-park ito. Park. Hindi mawawala yan kahit hindi ilak. Yun tayo. Yun. Tayo tayo dito. Ang cute dito. Sasakayan ng bangka dito. Ayun o. Sasakayan ng bangka. Dito kami mag-spot. Ah. Ayan. Good morning, anglers. <laughs> Daming anglers. <laughs>
Tanghali na, mainit na.
Kaya pa yan.
Wala. Wala.
<laughs> Ayun o, solar yun, solar. <laughs>
Sol.
Yun, good morning. Hinihintay na ako ni Tatay Edgardo.
Hindi.
Wala na daw siyang bulate, naghihingalo na eh. Ayun o. Punta muna doon.
Bro! Bulate. Eh, bibilihan pa.
Sige. Galing pa ako ng pangunguha ng bulate. Balik ako kayo. Bye. Anong huli oh. Ah. Ilang finger?
4 lang yan. Five finger. May itim pa kamo ang finger. 4 lang yan. <laughs> Hindi, five finger na yan, oh. Hindi pinakita.
Ang dami ng huli nila. Eh, karating lang natin. Sila marami ng huli. Oh. Oh. Dami oh. Legit yan. Ano, nakababad. Ito pa, ito pa. Ito. Ang dami nito. Bugum, dami. <laughs>
Huli, no.
Pantumpok na sa palengke, 30 lang kilo. <laughs>
20-20 lang, pwede na eh.
Ano na?
Sa akin, ano na lang, simple lang.
Ano kay Pablo, dami rito.
Ang dami oh.
Kay Pablo.
Abang, sa akin, simple lang.
Puta na, naka-eco bag na oh. Puta, dami. Ganda ng spot dito, oh. Daw yan eh.
20.
Ano, hanggang doon, dulo, may angler.
70 ang kilo doon sa ano.
Oh, di ba? Legit yan, dito sa Acacia.
Tuto ka na rin manghuli ng ganyan, ha?
<laughs> May lipstick. <laughs>
Alam mo, ikaw lang nagkakaano ng may makeup, ha? Lumutang.
Nagwawala na sila lahat oh. <laughs> Amin yun.
Yun yun.
<laughs>
Inaabatan ko pa naman eh. Biglang gano'n.
Ba ng ano?
Sila lang kilala eh.
Pain ng ano? Ng daluyong.
<laughs> Bumili ka na ng pain ng Mandaluyong.
Bumili ng pain para.
<laughs>
Siyempre hindi. Hindi nga alam schedule eh. Kulang budget.
Wala na nga ang wallet, pabilihin mo pa.
Hindi ko pa, nakakaloko.
Wala naman laman yun eh.
Ay, gusto mo, suntukan na lang tayo.
Nakahuli rin oh.
Wala naman laman yun eh.
Huwag naman na 3,000.
Libo.
<laughs> Minion.
Kulit naman itong ano na to.
Kapusa.
Bakit diyan
Ang mga tupad.
atras ng atras sa may naghahagis?
Ang liit, tapon.
Pansin lang yan eh.
Mamaw na naman, mamaw.
Now.
Legit yan, legit oh. Legit, mamaw. Ano?
Ayan na.
Mamaw, tapos dalawa, wawa. <laughs> Good size ano. Malaki pa siyempre yung pako. <laughs> Uwi ka na nga.
Oo.
Saan yung huli mo?
Ha? Ayun o. Saka ito.
<laughs> Dalawa.
<laughs> Puta na, wala tuloy.
Isang nakatali, isang may balot na, oh, no. Pauwi na.
Ayan na. Oo.
Wow. <laughs> Picture, picture, picture.
Isang sinturon tsaka isang balot.
<laughs> Ang dami nga naman. Dinig pa yung Mandaluyong eh. Ayun oh, sakto oh. Malaki yan.
Ayan o. Ayan na, Mac.
Ayun oh, malaki oh.
Oo, yan oh.
Ay, mamaya na ako uwi.
<laughs> Yan na ako.
Mamaya na ako uwi. Mamaya na ako uwi. Balik.
Sakto, nakuha na ng camera. <laughs> Laban.
Problema.
Uwi na. Alright. <laughs> Shoutout ka muna sa asawa mo. <laughs>
Shout out! Nasa Hong Kong asawa ko eh.
Ah, ayun oh, nasa Hong Kong.
Makita mo ako dyan ha.
Ingat po kayo. Ang dami oh. Ang dami na pang ulam. Padala sa Hong Kong to. <laughs> Kaya pwede mahuli na kita huli mo.
Ang dami. <laughs> Tangina. Tangina yun.
Yan, shout out. Shout out, nasa Japan naman asawa.
Ah, Japan na asawa mo. Papadala sa Japan. <laughs> Ang dami yan. Uwi na. Uwi na, inabot na ng ulan. Uwi na. <laughs> Uwi na, ang dami. Uwi na. Bukas ulit. Kay Kuya Pablo, tingnan natin uli. Ang dami na. Ang dami kay Pablo. <laughs> Di na lalayo eh. Di na pupunta ng Mandaluyong. <laughs> Dito marami na. Ligpit na, ligpit. Uwi na. Siyempre huli ko, ang dami. Huli ko. Ah! Oh, tangina, puno na naman. Ano, may malaki isa, ayun oh. Ah, makikita niya sa lababo. Lababo yan, makikita. Ah. Uwi na. Dito yan, sa Acacia.